Mga bagong graduate ng Philippine Army, Navy at Air Force, binigyang pugay ni Pangulong Marcos Junior Malugod na binati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga nagsipagtapos na kadete ng Philippine Army, Philippine Navy at Philippine Air Force sa katatapos lang na joint graduation ceremony kanina sa Philippine Air Force Gymnasium sa Pasay City. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, malaking karangalan at pagsubok ang naghihintay sa mga bagong graduate buhat ng responsibilidad na nakapatong sa kanilang mga balikat. Hinimok ng Pangulo ang mga bagong opisyal ng Philippine Army Class Bumanawag, Philippine Navy Class Sagmaraya at Philippine Air Force Class Kahimdaliyan na panatilihin ang masidhi at tapat na paninilbihan sa sambayanan. Madiin naman na naging, ang naging panawagan ni Pangulong Marcos Junior sa mga bagong graduate. Patuloy na itaguyod ang ating karapatan sa West Philippine Sea at patatagin ang ating soberenya sa gitna ng mga kasalukuyang hamon. Hinikayat rin ng Pangulo ang mga bagong full-fledged officers na maging mabuting ehemplo ng kagitingan at katapangan sa lahat ng oras, sa panahon man ng kapayapaan o matinding pangangailangan ng taong bayan. Bilang tagubilin, hinimok ni Pangulong Marcos Junior ang mga nagsipagtapos na piliin lagi ang tama, piliin lagi ang bayan, at piliin lagi ang katapatan at kapayapaan.
Congratulations to the graduates of the Philippine Army class Bumanawag, the Philippine Navy class Sagmaraya, and the Philippine Air Force class Kahimdaliyan on this very well-deserved achievement. Today marks a new chapter in your lives as officers of the Armed Forces of the Philippines. After months of training, discipline, and sacrifice, you now assume the responsibility of defending our country and serving our people. As you take your oaths and wear your insignias, carry with you the pride of your families and the hope of the motherland. Tandaan ninyo na ang inyong tagumpay ay tagumpay ng bawat Pilipino na umaasang ligtas, payapa at maunlad ang ating bansa. Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas! Mabuhay ang bagong Pilipinas!
At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.